So magandang araw, Kabola. Sa video na ito, pupost po natin ito pong ating latest po, Kabola, na mock draft, Kabola. Ano po? So I know, matagal pa po yung draft. Patapos pa lang yung unang tournament po dito sa season nito. Pero man, this draft could be loaded. So pwede pa ma-subscribe, pakipindot naman po yung subscription button. So tapos na nga po yung elimination round, Kabola, nitong uh, Governor's Cup. Ito po yung naging resulta. So Terrafirma at Phoenix po ang sumubsob sa ilalim po ng standings. So sila currently po ang magkalaban for that number one pick. And at the very least po, we are happy to see Phoenix there. Pero of course, malungkot tayo na Terrafirma na naman yung <laughs> nandito po sa baba. Ano po? Pero masaya tayo that uh, Phoenix, I think, is embracing tanking. At the very least, sana makasecure sila ng top three pick, Kabola, for this upcoming draft. Kasi this upcoming draft will be so loaded. That's our expectation, Kabola. Now, si Benjie Paras po, tatay ni Kobe Paras, in-explain kung bakit hindi pa nagpapadraft po ito pong si Kobe. Sabi niya, sa ngayon kasi, na-drain. Kasi mag-isa na nga siya sa Amerika, mag-isa sa Japan. Parang sabi niya, "Dad, pahinga muna ako. Ako naman, di ko na pinilit." Sabi ko sa kanya, "Pa-draft ka dito." Sabi niya, "Eventually siguro, pero as of now, wag mo muna ako." Sabi niya, Kabola. So, will that finally happen this uh, twenty twenty-five? We hope so, Kabola. Kasi uh, if Ricci Rivero and C J Cansino are doing well in the league, how I think Kobe Paras can even do it better. This guy is six five, six six, Kabola. Very athletic, Kabola. So I think uh, the potential is really high. He is legit, Kabola. He can play multiple positions, Kabola. I do not think he can be a Sab Lucero level, Kabola, pero I think the potential is really, really high for this Kobe Paras, Kabola. Another guy na I think pwede natin isama sa radar is walang iba po kundi si Dalph Panopio. Ano po. When he, we first heard about him, talagang nagpakitang gilas to sa Gilas, no? Pero now he is again released by Suwon K T. Ito yung last po na pinaglaruan ni Dave Ildefonso sa Korea, Kabola. So doon makita na mayroong quality din itong si Dalph, pero dahil na sa injury, unreleased po siya. So walang ano din talaga, no? Tulak kabigin itong mga teams po sa Korea. Overall, Kabola, he has the talent, Kabola, to be a top five pick para R J Abarrientos, Kabola. Pero let us see kung sa P B A ba siya agad-agad. Pero let us hope po na oo.
So ito na yung ating mock draft, kabakabola. Malalim ba itong draft na to? Comment na po sa baba.